Tawagin natin si LoloPogi. Dito kasi sa kabila. Hello, Lolo. Hi! Hello, LoloPogi. Tapos na ako nag...
Yan si LoloPogi.
<laughs> Puro amos. <laughs> Cute morning! Cute morning, mga cuties! Ito, maaga ako na malingki. Gugulay tayo. Gugulay tayo ng ito, patola. Para lumakas ang ating katawan. Maaga ako nagpunta sa talipapa kasi wala pang tao, iilan-ilan lang. Alam mo naman ngayon, bawal lumabas. Kinukulong yung walang mga vaccine. Yan, bawal lumabas. Kaya maaga ako nagpunta sa talipapa, bumili ako ng gulay. Ito, gugulayin ko to. Lalagyan ko lang to ng miswa at saka itlog. Tapos meron akong ano doon, nabiling bangus. Ipiprito ko yun. Yan. Nadibon na yung bangus. Kaya wala nang problema. Ayoko kasi ng matinik eh. Dahil mahirap kaya matinik. Masakit kaya sa lalamunan. <laughs> Pagka ganitong may edad, nagkakaedad na eh. Kumikipot na yung lalamunan natin ba. Mahirap na matinik eh. At saka parang ano, ang bilis mo nang matinik ano, kaysa dati. Dati kahit mga tinik ano, kinakain mo eh. Ito, inilalagay ko sa, may isang, may isang timba ako doon na may lupa. Lahat ng mga pinag-anuhan ko ng mga gulay, doon ko inilalagay siya sa may lupa. Yun. Para hintayin ko siyang mabulok doon. I gagawin kong vitamin sa mga ano ko. Nililibing ko ito sa mga lupa. Doon sa may isang timba kong ano, may lupa.
Tapos, huhugasan muna natin ito bago natin hiwa-hiwain ng maliliit para hindi siya magtutubig. Kasi pagka hinugasan natin siya na nahiwa na, dumadami yung tubig eh. Kaya, mm, inom muna akong tubig. Hugasan ko muna to, ha. Ayan, nakapaghugas na ako. Hihiwain natin ng ganito. Tapos, ganere. Nakapag-almusal na ako, pandesal ang aking almusal. Tsaka kape. Yung kape ko ay black coffee. Tapos, nilagyan ko lang siya ng muscovado. Yung asukal na muscovado. Ayan siya. Ah, hindi. Yan. Masarap kasi yung ano eh, black coffee, tapos muscovado ang i-, ihalo mo. Yun ang pangtimpla mo siya. Hindi ako naglalagay ng white sugar. Tapos dalawang pirasong pandesal. Madami na ito eh, pagka hiniwa.
Yung mga anak ko kasi, yung mga boys ko, kumakain nito. Itong gulay na to. Lalagyan mo ng miswa, tapos may itlog. Yan, maaga mamalengke kasi para maghapon na nasa bahay. Maghapon na yung aking pinamalengke. Tapos, mamayang hapunan, ang ulam naman namin ay ito. Ampalaya. Ito yung paborito kong ampalaya. Piliin nyo yung makintab. Ayan o, makintab. Hindi siya mapait pag makintab ganito. Makinis na siya. Oh. Yan, mamayang hapunan. Ito yung aking, aming ulam. Lalagyan ko lang siya ng giniling. Ay, ito na siya. O, di ba ang dami? Ang dami niya, no? Yan, pakikita ko na lang sa inyo mamaya kapag tapos na ako magluto, mga cuties. Ano ngayon eh? Um, nung araw nga ngayon, Saturday, Sunday yata ngayon. Ako hindi ko, mag-i-edit pa ako mamaya ng aking vlog. Meron kaming pinasyalan na magandang lugar. Kaya mamaya eh, mag-ano muna ako pagkatapos ko magluto. Pakita ko na lang sa inyo mamaya yung aking, aking luto. Kapag tapos na, bye-bye mga cuties muna. Hello mga cuties, ito. Naligo muna ako bago ako magluto. Kasi nga, oh. Tapos nag-init ako ng tubig kasi nga medyo malamig. <laughs> Kasi sabi ng angel ko, maligo ka muna. <laughs> Bago magluto. Kasi, pagtapos ko magluto, akyat ako sa taas, sa terrace namin, ako'y magdidilig ng aming halaman. Basa pa yung buhok ko, oh. Hindi ko pa napatuyo. Tsaka ano, ayan oh, hindi ko pa nga napatuyo, pero grabe ang pawis ko. Pinapawisan na agad ako. Buti na lang yung t-shirt ko, manipis lang. Ito yung paborito kong t-shirt. Manipis lang. Kasi nga, yan oh, tulo-tulo na. Eh, tulo-tulo na yung mga pawis eh. Luluto muna bago. Akyat muna ako sa taas pala pagkatapos. Didilig ako ng mga halaman ko, tsaka ayusin ko yung kwarto ng mga anak ko.
Lagi na nakabukas yung aming air fryer sa loob ng bahay. Para sariwa naman ang hangin. Sinasarado ko kasi yung ano eh, yung pintuan namin. Luto muna tayo ha. Ayan, nagluluto na ako. Tayo na lang natin. Kain na po tayo mga cuties. Ito oh, yung aking ano, naluan ko na ng kanin kasi gusto ko may sabaw. Nagutom na ako. Piniprito ko pa yung ano, yung bangus. Piniprito ko pa yung bangus. Hindi ko na nahintay. Gutom na ako eh. Ganon daw yun eh. Nagugutom agad kasi bagong paligo. <laughs> Tatawagin ko nga si LoloPogi. Eh, nandun sa kabila may ginagawa. Maghapon yun doon si LoloPogi. Nagkukutkot. Para yung maghapon niya, hindi nasasayang. Anong diferensya sa mga sa bahay, eh, nagagawa. May ginagawa siya. Hindi, kain na muna ako. Tawagin natin si LoloPogi. Pakainin ko na rin. Tara, punta natin. Tawagin natin si LoloPogi. Dito kasi sa kabila. Hello, Lolo. Hi! Hello, LoloPogi.
Ay, pare.
Tapos na ako nag...
Yan si LoloPogi eh.
<laughs> Puro amos. <laughs> Tapos na ako nagluto. Kain na. Yung patola. May sinabawan akong patola. Bakit parang basa dito?
Yung pawis ko eh.
Ganon.
Ay, pawis na pawis si Lolo.
Ito yung ginagawa ni LoloPogi dito, oh. Yan, oh. Tapos na siya nag... Dito, pinatiles niya kasi hindi naman siya marunong, eh. Kaya, yan. Tapos pinalagyan niya ng Kisame, yan, siya lang magpipintura. Kasi yan ang skilled niya. LoloPogi, para kang nakaligo ng harina. Tignan mo, <laughs> parang naligo sa harina.
Pawis pa.
Oh. Ito yung ginagawa niya maghapon. Sasayaw na yan kasi nga kakain na. Hindi ka na kumain na. Si LoloPogi. Ito yung ano niya. Pagka napinturahan na yan, pakikita ko sa inyo. Kulay white yan lahat. Yan. Tapos na siya nag-skim coat. Kaya ayan, nililihan na niya.
Bili ako ng ano, ng roller na ano, sais.
Ha?
Para mabilis.
Yan, pinagaganda niya itong kwartong ito. May lilipat kasi dito. Ito yung aming pinagkakakitaan dahil ilan na lang naman kami sa bahay. Yan. Oh, dami oh. Grabe alikabok.
Yeah.
Oops. Dandahan. O sige na. Bye-bye na. Magbabay ka na. At kakain na tayo. Lolo Pogs.
Kain na na.
<laughs> Kain na na. Bye-bye na oh. Magbabay na. Bye-bye you, bye-bye you. Si Lolo Pogs. Oh, pinatay na ilaw. <laughs> Okay, bye-bye mga cuties. Kain mo na si LoloPogi. Bye-bye you.
Pawis.